Mga award-winning, highly respected <laughs> actors. Di ba kapag eksena ng iba, hindi na para magstay doon, di ba? Pero kayo po, nag-stay kayo to cheer them on. Ang ganda pong tingnan. Okay, now let's go to our next BTS. Ito na. Okay, let's watch it. Hi!
Siyempre, as a third wheel. <laughs> And then, nag-photoshoot yun eh, for promo. Yeah, nag-photoshoot kami nun eh. Tapos, <laughs> hindi kami kita.
Uy,
Parang ang saya mo.
Grabe yung alon kasi sa La Union, di ba? Sobrang taas talaga. Sin perfect, yung time na yan, yan yung perfect ata, kayo po mas alam yun. Pero yun ata yung magandang alon. Eh ako, hindi ko po abot yung sahig. Kaya nakakapit po ako <laughs> sa kanila. Tapos may hawak na din akong, what do you call that? Buoy. So, yun. <laughs> Yun lang.
Parang natandaan ko yan. Yan yung wrap ng first leg natin. Tapos si Donny lang yung naliligo. Siya lang. Tapos nung nag, ano na tayo, it's a wrap. Pumunta ka lang dun.
Ay!
<laughs> Diba? Tapos sumunod si Jameson. Parang yun yun eh. Parang gusto mo mag-swim kasi tapos na.
So, direct.
Oo. Tapos Wala na kasi, wala nang eksena yon.
Oo nga, so si Donny lang.
Kasi parang si BELLE yung last na kukunan. Tapos si Donny naliligo na siya doon.
Naliligo. So, naliligo si...
Tapos nung nag-wrap ako, oo. Parang gusto na nilang mag-swim.
Kaya nga, so si Donny, tapos sumunod si BELLE.
Ganun. Tapos sumunod to.
Tapos ito, bakit naman sumunod ka pa?
Valid question.
Nagagalit si
Ano bang...
Parang ganon.
Sneerbo.
Tapos ang tagal nilang paahunin for the ano, group shot.
Diyos ko, Diyos ko, Jameson.
<laughs> Group photo.
Pinanindigan ang pagiging third wheel.
Yeah.
Oo.
Uy.
Pero masarap talaga kasi yung ano, dagat.
Yeah, and that was after we shot scenes sa dagat din.
Yeah.
Oo. Nag-surf-surf kami. So, masaya. Masaya yung part na yun.
Ang saya naman itong BTS moments na to. At hindi pa tayo nagtatapos dyan. Meron pa. Let's watch this.
Yes, Ted. Andito po tayo sa labas ng studio at kasalukuyang bumabagyo po dito sa aming set ngayon.
Natural ba yung hair niya or extension?
Miss Mylene, ikaw na lang po kaya dito. I live coverage na to.
Ikaw na, ikaw nakakarinig sa akin eh.
Bakit ganun yung boses ko?
Gulat ka.
In fairness naman, ako yung reporter pero mukhang ako yung nasalanta, di ba? <laughs> Charing.
Hindi, pero binagyo talaga kayo doon.
Ano po yan? Yan po yung cycle na may first stage 1, <laughs> signal 1, signal 2 na parang typhoon. Tapos, safe naman po kami and the shoot must go on. Pero binigyan ko lang ng ano, joke time, ganon. Pero it's such an honor na ma-interview ang ating highly respected at award-winning actress na si Miss Mylene.
Award-winning. Yes! <laughs> Ang saya, no? Kahit na binabagyo, talaga nag-push through. And kita namin good vibes pa rin yung set. Good vibes na good vibes pa rin. And last but not the least, balita ko may pa-surprise daw na nangyari dito. Let's watch this! Napakabilis! Isa pa? Okay, one more, one more. Ay! Ay! Abangan na lang. Ay! Uy, ano yun? Tsaka what smile was that, Donny? Ano yun?
Hindi naman eksena yan eh.
Kaya nga.
Oo. Secret, secret na ako nung ginagawa namin dyan.
So, totoo yan. Ah. So, to clarify, totoo yun.
Hindi, oh. Oh, share mo na lang.
Hindi yun eksena.
Kasi nung time na yan, we were, parang nasa anuhan kami ng coffee beans. May nakita akong sobrang liit na coffee bean. Sobrang liit. And I posted it on Instagram actually. I asked him if he kept the coffee bean. Ayun, so yun yung inabot ko <laughs> sa kanya.
Parang ang ginawa namin, nag-start siya. Inabot ako ng coffee bean ni Belinda. Sabi niya, "Ito." Tapos gumanon ako. So after that, I gave her naman an even smaller one. Then she gave me another smaller one. Then we just kept finding from the whole thing, yung mas may maliit na coffee bean. Hindi ko alam kung ba't namin ginagawa yun. Yun lang ginagawa namin.
Oh.
So randomly,
Sa mga nanonood sa live stream, lahat po dito nag-we.
pero nasa akin pa rin yung coffee beans na binigay niya.
Ako magtatanong niyan. We!
Ikaw ba, BELLE, nasa iyo pa ba yung mga coffee bean?
Ginawa ko na pong kape.
<laughs> Well, ang cute naman. At least, diba, nakita natin na hindi yun eksena. Talaga may ganun pala na na-reveal na ginagawa nila. So,
Sino nag-take ng mga BTS photos na to? Ang galing nyo ha. Hindi namin alam nag-film kayo habang.
Ah, kay Miss Garlic pala nanggaling lahat to.
Actually, Miss Garlic, kayo ba? <laughs> Ganon siya, multitasker si Miss Garlic.
Alam nyo ba guys na finifilm tayo? Tinan mo yung sa inyo, yung nagtatawanan kayo. Alam nyo ba may nag-BTS? Hindi, joke lang.
Oh.
Love namin yung content team namin.
Yes, ang galing. May mga authentic na eksenang nakunan din. Nabitin ba kayo dun sa BTS, guys? You want more? Okay, let's watch this. Meron pa.
And 3, 2, 1, action!
Bumabagyo po dito sa aming set ngayon.
And cut!
Sorry, sorry, sorry. Okay lang, okay lang. Ang lakas na na.
So there you go. Yan po ang series na gagawin sa Viu, yung Red Flag Diaries. Dahil alam namin gustong-gusto nyo ng BTS. So, every Monday and Tuesday, that's today, di ba? 25, 26, may bagong episodes, di ba? Every Monday, Tuesday yan. Tapos pag Friday, pag miss na miss nyo na yung DonBelle, may lalabas na bagong BTS episode. So, that's November 29 na lalabas yung Red Flag Diaries exclusively on Viu! O, diba? Busog na busog lahat. <laughs> Diba, meron tayong totoong episodes ng show plus BTS pa. Okay? So again, that's exclusively on Viu starting November 29 and new episodes every Friday for the BTS. All right, now, ito na talaga yung MediaCon. <laughs> Dito pa lang mag-start. Let's move on to our Q&A <laughs> segment. Ito pa lang po yun. Okay. We are truly honored to welcome some of our valued friends from the media who are here with us today. So we'd love to hear from them, beginning with our friend from Business Mirror. Hi! Where's our friend from Business Mirror? Do I ask the question or sila po? Okay, asan po ang ating friend from Business Mirror? This is your time to shine. Please.